Kamusta nga ba si A D V after two months? So yun ang ating pag-uusapan for this video. And guys, naulan. Pipick upin ko sana yung ano eh, yung sa pana pinare-upholstery ko eh. Yan lang sa playa. So umulan. Pero pupuntahan ko na din kasi feeling ko hindi naman lalakas yan. Pero ayan, so baka yung camera natin na ano na, na ampyasan. Pero gusto kong dito dumaan sa ibaba. Ayan guys, bago tayo mag-proceed sa ating usapan, no? Please like, hit that like button and subscribe, no? So bonus na, pakishare na din. So ayan, kumusta nga ba si A D V after two months? Pero bago yun guys, no, gusto ko lang i-commend yung dealer nito, no, ng ating A D V sa Star Honda Calamba. So ayun. Dahil mabilis dumating yung ano nito, O R C R. Kasi imagine, kinuha ko to doon sa kanila is noong October nineteen. So October nineteen is approaching ano na yun eh, long weekend nung November. Kasi diba nung mga All Saints Day, All Souls Day. So ayun. Considering na yun nga, na may long weekend, parang November three na i-process na nila eh. Kasi nag-email na agad sa akin yung L T O na meron ng O R yung ano ko. Ito, itong A D V natin, may O R na siya agad doon. And then, and then to follow yung C R. So parang ano, the following week yun, uh, sinend na rin sa akin yung C R. So that's I think um, November second week, mga ganon. So yun, basta ano, hindi siya umabot ng one month. So yun. Eh di ba yung ibang dealer, nagreklamo tayo sa ibang dealer kasi nga tagal nila mag-process ng O R C R natin. So yun, si Star Honda Calamba, mabilis kumilos. <laughs> Cha cha cha.
Gulat siya eh. Hindi ko naman siya sagasaan eh. Nakita ko na siya agad eh. So ayun guys, naligo na ako sa ulan. Excited akong kuhain yung sopa eh. Ganda kasi pinuntahan ko kahapon. Gusto ko na siyang makuha. Kaya lang syempre mababasa yun. So babayaran ko na lang muna siya. Para at least kahit paano may magamit ng pera yung ano, yung gumawa. Baka kailangan nila ng pera, so bayaran na natin. Pwede naman akong bumalik eh pagka ano, hindi na siya umuulan. Pero malay natin, baka tumila. So ayan, kamusta nga ba si A D V after two months? So ito, uh, enjoy. Worth it na worth it si A D V. Pero yung nagdaang two months na yon, no, marami akong na-discover kay ano, A D V natin. Kasi hindi ko inaasahan, ang pinaka hindi ko inaasahan is yung ano niya, gas consumption niya. Pati yung misis ko eh, na ano eh, nanibago eh. Kasi dati nga yung motor ko is N MAX version one. Medyo ano siya, talagang parang umiinom ng gasolina. Pero nasanay na kasi kami doon ng time na yon. So parang feeling ko normal na yon. Eh ngayon, nung naging A D V yung motor ko, tapos naramdaman namin yung ano niya, gas consumption is sobrang efficient. Nanibago talaga kami. Kasi dati, no, pag ihahatid ko si Missus sa Alabang from Santa Rosa, magpapagas muna kami sa Biñan noon. So ang pinapagas namin, one twenty, one fifty, ganyan. So balikan naman yun, no. Kaso kung hindi na ganun kadami yung natitira, parang one burn na lang. Tapos kinabukasan pag ihahatid ko ulit, magpapagas na ulit. So yun. Pero itong si A D V, tinry ko, nagpagas kami ng one hundred pesos. So balikan na yun, ano. Pero meron pang ano, meron pang one bar to nung time na yun. So nakapunta kami ng Alabang, nakabalik din. And then hindi ako nagpagas. Tapos kinabukasan, sa plan ko magpagas na ulit ng one hundred nung time na yon. No. Pero tinry kong hindi magpagas. So yun, nung hindi ako nagpagas, nakauwi pa ako nun. At hindi naubos ang ating gasolina. Hindi ako pinagtulak. A D V. Solid talaga kalsada namin sa Sinalhan. Bagay na bagay si A D V.
<laughs> Parang nag-off-roading. So yun, yun yung isa kong na-discover sa kanya, no? So yun nga yung pinaka kinatutuwa ko sa kanya, yung gas consumption niya. So hindi lang ako, pati yung misis ko natawa doon. Kasi nga nakakatipid kami sa gas. And isa pa, uh, na-discover natin sa kanya, ayun nga, so kahit saan, kayang-kaya niya tayong dalahin. So nakadaan na nga tayo ng Sungay, Sungay Road sa Talisay, Batangas, di ba? So ayun, nadala naman niya tayo, nakauwi tayo ng safe, walang aberya. So kaya kanyang dalahin from point A to point B ng safe at walang aberya. At na-discover ko rin guys na yun nga, yung kinadidismaya ng iba na pero sa akin okay lang. Kasi kung halimbawa sanay ka nang magmotor tas galing ka sa medyo racing-racing na motor, halimbawa Aerox, N MAX, ganyan. Kasi yung N MAX B one ko talagang kapag binirit mo yung silinyador, gigil na gigil yan eh. Well, isang factor din yun kaya malakas siya sa gas. Pero kung yun nga, kung racing-racing ang gusto mo at stock lang si A D V, well, medyo madidismaya ka kasi mabait, mabait si A D V, masyado siyang behave. Pero hindi ko sinasabi na mabagal siya. So andito na tayo. Wait lang. Ayun, kaya lang, wala. Kaya kaya. Ambon na lang. Ayos na. Kaya lang, <laughs> wala. Pero babayaran ko na. Di ulit ang pag-ibig mo. Kahit na anong gawin mo, di na mababago, ganun pa rin to. Di na tinatama sa mga hilig mo. Nakapagbigay na ako ng five hundred sa kanya eh, nung una. So, sabi niya two five. Eh, ayan, yung balance. Eh, kuya, ito na. Nagbigay na ako sa...
Saan natin ikakarga yan?
Nagbayad na ako.
Pero paglagay na, kaya nagpatik sa kayo. Hindi gagawin, walang nasa ulan na maliit ang pwesto eh.
Oo. Oo nga eh. Kaya pinunta ko na rin eh. Kaya lang, umulan eh.
Saan natin kakarga ngayon yan?
Hindi, kukuha ko ng tricycle dito. Ano yun eh, direct sa supplier niya binili yan eh.
Ayan po, sa binili niya sa
Sa Eurotex mismo.
nasa Pinan.
Thank you po. Ayun, nadala na yung ating ano, sopa. Naghahabulin ko. Nahuli ako kasi may tinanong ako kay Kuya eh. Tinanong ko siya kung gumagawa siya ng from scratch na sopa. Ibig sabihin, hindi repair, bago. So, yun. Pero ayun guys, kung kayo ay malapit dito sa Santa Rosa, na Sinalhan or Aplaya, ganyan. Ayun, kung kailangan niya na magre-repair ng sopa, ayun doon kay Kuya. Sa Purok sais lang yun. Purok sais ng Aplaya. So ano niya lang, ipagtanong niyo lang siya. Kasi siya lang naman yung nag- nag-upholstery dyan. Tuloy na natin yung usapan, no? So ayan, medyo na-interrupt tayo. Pero salamat at sinamahan niyo ako sa pagkuha ng ating sopa. So dapat tinulungan niyo ako magbuhat eh. <laughs> Napaka-traffic ngayon dito kasi ginagawa yung kalsada. Pero yan, sanay na tayo dyan eh. And then nga, so far, happy naman tayo, no, sa pagkaka-purchase natin kay A D V one sixty. Lalo na kung kayo ay yung type na tao na hindi naman racing-racing ang takbo at may family kayo na inuuwian. No, kung halimbawa kayo yung tao na lagi kayong naghahatid ng misis nyo, ganyan, ng girlfriend nyo, ayan, at lagi kayo nagpapagas araw-araw, ganyan. So, goods na goods si A D V. At isa pa, malamang maganda rin tong gamitin sa ano, sa mga angkas, mga ganun, joyride. Kasi nga tipid sa gas. At panigurado na maganda ang rating sa inyo ng inyong customer pagka A D V. Hindi lang naman A D V, siguro. Hindi lang naman A D V, pati siguro yung mga ibang one five five na motor. Pero, ayun nga, sa A D V ganun din. Lalo na kung may top box, kasi may sandalan yung ibang customer nyo. So, sulit na sulit talaga siya. Tsaka yung mga ganito, yung mga lubak na ganyan, maraming humps. Hindi ako nangangamba eh, kahit ano, kahit angkas ko yung misis ko. Kasi nga medyo mataas yung ano niya, yung ground clearance niya. So hindi ako sumasayad sa mga humps. Unlike dun sa previous na motor ko, yung binababa ko talaga yung paa ko. Kahit nakababa din pa ako, nasayad pa rin eh. Pero kasi binabaan ko rin naman yun. Eh yun yung medyo Hindi ko alam kung pagkakamali yon, pero nagandahan ako ng time na yon. So syempre, nagbabago din naman yung ano natin. Nagbabago din naman yung preference natin, no? So ngayon, plan ko, hindi ko na siya palitan ng ano, ng rear shock. Kasi ayun nga, mas gusto ko na walang hassle sa ano, sa mga lubak, sa mga mga ganito, ayan, no? Ayan, sa mga humps, ayun, mas gusto ko na walang hassle. At isa pa, parang feeling ko kasi mawala yung pagka A D V or adventure bike nitong A D V natin kapag binabaan ko siya. Pero ayun, uh, mabalik tayo dun sa sopa. Ayan, tingnan natin yung ano mamaya, papakita ko sa inyo yung before and after nun. Kasi talagang grabe na yun eh, yung sopa namin na yun eh. Kulay brown siya dati. So grabe na yung condition niya nun. So, ano na siya, yung mga spring niya, putol-putol na. Nakababa na talaga siya. Kasi tinatalo na ng anak ko yun eh. Mahilig tumalon-talon. Tapos, wala pang goma. Uh, wala siyang goma sa loob. So, mas madali siyang na ano, nasira. Actually, may, eh, ito na pala sa harapan ko. <laughs> Hindi ko napapansin. Ngayon ko lang napansin. Na traffic din siya. L-type sofa yun eh. Yung ano nga lang yan, yung kapareha, binenta namin. Kasi, uh, gusto kong ibaba yung office ko eh. So, mawawala ng ano, area yung isang sopa. So, binenta na lang namin. So, kahit yun, yung isang yun, medyo nasira na rin yun eh. Gawa nang naputol na rin yung isang spring niya. Pero, hindi naman siya ganun ka, ano, kasama yung condition. Ayos pa siya. So, mayroon pang bumili. So, yun, shout out dun sa nakabili noon. Kung gusto mong ipa-repair yan, ito, yan. Oh. Doon sa Playa, Purok sais, pwede mong ipagawa yan. At maganda na naman ang condition niya. So, yun, mamaya ibababa ko to, no? Para makita nyo din kung bakit ganyan yung kulay na napili namin. Ayun pala, isa pa guys. Pag bumili kayo ng A D V, i-ready nyo na yung sarili nyo. Kasi, pinagtitinginan talaga. <laughs> Hindi lang pinagtitinginan, lagi pa kayong tatanungin, lagi kayong i-approach. Like kung magkano nyo nabili yan, yung parts sa inyo nabili. Sasabihin nila, ang ganda niyan sir ah. Kahit yung mga bata nga eh. Ti, pagka tumitigil ako, lalo dito sa baybay, tinitigilan ng mga bata, tinititigan nila, tapos tuwan-tawa sila. Sabi, uy, bago, bago, mga ganun-ganun sila. Ang ganda, sabi.
Napapaganon yung mga bata na natutuwa din sila. Natatawa lang ako kasi minsan may sumisigaw ng bomba. <laughs> Anong bobombahin ko dito? Ang ganda yung customize, no? And then, yun nga pala, gusto ko lang din i-shout out yung mga taga Sinalhan. Iyo. Yung mga nakakalaro natin ng basketball sa Sinalhan, shout out. Yung mga kamag-anak ko sa Sinalhan, shout out. Yung mga classmate ko sa Sinalhan, shout out. Hindi lang sa Sinalhan, pati yung taga-Playa, mga taga-Playa, taga-Kaingin, shout out sa inyo lahat. Kung mapapanood nyo to. Boss, akin yan, boss. Okay. Pababa lang. Bayad na, boss. Thank you. Teka. Sige, pasok kayo dyan. Kaya ko na siguro to. Yeah, kaso mahirap ako ng dulas. Eh, yeah. Yeah, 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 yeah. Kaya ito, kaya.
Wala ko lang yan.
Hindi, sige. Oh, panggas mo. Ay.
Thank you, kuya.
Thank you. Thank you, ah. Pakita ko na lang sa inyo yung picture nung ano niya. Before. So, ang gulo lang ng bahay namin. Ililinis pa ako ngayon. Ayan. Ayusin ko lang to. Ganda ng gawa nila. So, ayan. Ito yung before niya. At ito yung after. Ganda. So, ayan. Kaya yun yung kulay na pinili namin is kasi nga uh, bagay siya dun sa color nung accent wall, nung curtain. Ayan. So, kaya ganun din yung binili na Christmas balls ni Missus So, syempre, hindi ko tinerno na ano, na ganyan din, na dark. So, pangit na yun pagka ganun. So, dapat merong contrast ng konti. Alright. So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang video na to, no? Jittmoto. Peace out.